Kung nahihirapan kang magkilay mga mare ay hayaan mong tulungan ka ng kumaring Joy mo at ipapakita ko nga sa iyo tong si Ulala Eyebrow Stamp ng Pabiel. Wala nang mahabang paliwanag mga mare, tuumpisahan ko na nga agad ang kilay na pakak na pakak. Bali ito yung pinaka-stamp niya, dark brown ang napili ko at hindi ito basta-basta pang kilay lang mga mare, pomade yan. At pag sinabing pomade ay long lasting talaga yan at waterproof. Literal na palaban ang kilay natin dito. At kaya ko nga yan patunayan sa inyo mga mare. Maglalagay nga muna ako dito sa braso ko para naman makita nyo ang shade niya. Hoy, hindi mo kinaya ang pigmented niya mga mare. After ko nga yan patuyuin ay oras ng patunayan sa inyo ang pagka-waterproof niyan. Inisprayan ko nga lang yan ng tubig at mga mi, hindi mo kaya ang pasabog itong si Ulala. Aba, kahit pa ata ikay mahulog sa baha, pag ahon mo'y nandyan pa rin ang kilay mong mataray, char. Kaya naman alam nyo na ang sekreto ng kilay ng kumaring Joy nyo. Kahit nga maghapon niyang umariba ay hindi nabubura ang kilay niya. Bali may kasama na nga yung sampung stencil. Pipili ka na lamang ng sakto sa guhit ng kilay mo. At dahil nakapili na nga ang kumarin nyo ay mag-uumpisa na tayo at baka nga naiinip na kayo. Hoy kumaring Joy, bakit ka naman sa noo mo iyan nilalagay? Alay, idadamay ko na muna ang noo kong malapad at nang maipakita ko sa inyo kung gaano nga ito kagandang gamitin. Aa, tunay namang ginalingan ko na ang pagdedemo nito mga mare, pati noo ko'y sinakripisyo ko na. Ayusin nyo lamang ang pagkakalagay nitong stencil sa kilay nyo mga mare. Tapos idampi-dampi nyo na yung pinaka-stamp. At ito na nga ang kilay na may pinaglalaban. Plakadong plakado mga mare. O diba, napaka-basic lang. At may umaatikabong kilay ka na nga agad. Ay ewan ko na lang mga mare kung mahirapan ka pa dyan. Gamit naman itong spoolie ay i-blend lang natin ito para naman hindi siya makapal tingnan. Abat, napakataray na nga ng kilay natin dyan. Pwede nang panabong si madam. Bali lalagyan ko na nga din itong kabila para pantay naman sila. At nang hindi naman nakakahiya doon sa kilay ko sa noo. Char. At ito, moment of truth ulit. Bugs, sinong mama mo? Literal na mapapaulala ka sa ganda nitong eyebrow stamp. Iba ka talaga, Pabiel. O siya, kung gusto mo din yan mga mare, nasa comment section ko lang ang product link. At doon naman sa mga taga Rosario lang, ibisitahin nyo ang shop ni Kumaring Neri, ang Blossom May Fashion Boutique. Tapat nga lang yan ng Chowking at available sa kanila ang item na yan. Salamat sa panonood mga mare. Bukas ulit!